Sa tingin ko, ito yung klase ng paghihiganti na dapat lang, na tama. Di ba? Buti nga sa'yo, buti nga sa inyo mga Duterte. Kasi daw, etong bagong kongresista na ito na nagngangalang Ridon, siya kasi yung nagsusulong na paimbestigahan ang Dolomite Beach. Ay kung nasa tamang proseso naman ang gagawin niyang pag-iimbestiga, siguro tama lang talaga na sabihin paghihiganti ito. <laughs> Pero ito yung paghihiganti kasi na nasa kanya ang huling halakhak. Ah, di ba? Kasi ang nangyayari ngayon, yun pong mga nasa paligid ni Digong na may mga utang na loob kay Duterte. Ibig sabihin, etong si Ridon, walang utang na loob kay Duterte. Walang dapat tanawin na utang na loob. <laughs> Di ba? Kaya ayan, nagtatrabaho ng tama. Yan po ang sitwasyon na yung mga taong walang utang na loob sa mga Duterte, siguradong gagawin ng tama at maayos ang kanilang trabaho bilang mga kongresista. Pero yun kasi na mga nasa paligid ni Digong na may utang na loob, aba sigurado kahit anong kademonyuhan, kawalang hiyaan ay pagtatakpan si Duterte, mas masaklap. 'Di ba? Mas mahirap ang sitwasyon niyo po. O eto yung kongresista na nag-iimbestiga ngayon nga kay sa Dolomite Beach na yan. Ito daw yung sinisante noon ni Digong dahil sa madalas daw na pag-travel nga netong isang ito. Ano ba dati itong si Ridon? Siya po ay chair ng Presidential Commission for Urban Poor noong nasa pwesto pa nga itong si Duterte. Ayan. Pag-travel, travel dito, travel doon. Kaya daw dinispatsa ni Digong etong si Ridon. Oh. Sino ba ngayon ang pala-travel? Wala nang ginawa kundi ay lumabas ng bansa, maglamyerda at ang sinasabi nga ay ginagamit ang pera ng taong bayan. Siguro doon sa punto na travel siya ng travel ay kung official travel naman yung sa kanya, wala siyang kaso doon. 'Di ba? Kung may hinanakit atong si Ridon kay Digong at siya ngayon, o dahil sa hinanakit na yan, ay nagtatrabaho siya ng tama at maayos, pasensya na kayo, Digong. Oh, eto kasing Dolomite Beach na ito, milyon-milyon ang nauubos na pera para sa maintenance. It is not nothing but a criminal wastage of public funds. Yan po ang nakikita na itong kongresista na ito. At sigurado tayong hindi yan titigil sa pagtrabaho ng maayos sa kanyang trabaho, sa pag-iimbestiga, hindi dahil siya ay or naandyan pa yung sama ng loob niya. Pero ang totoo kasi, buti na lang at wala siyang utang na loob sa mga Duterte. Kaya malaya siya na gawin itong investigasyon na ito. Good luck.